Hello, hello mga meses. Iba ang boses ko, honey. <clears throat> Ako'y kanina pagising, kaya nga lang ako hindi pa nababa. At masakit nga ang aking katawan. Oh my God. Lagyan ko kaya ng Efficascent oil din dito sa aking muzzle. Ito bagay good din for muzzle pain. Sakit talaga siya. Hindi pa nakain ang mga bibi, manok, kuneho. My God. Tanghali na. Gutom na sila. Ubos pa man din ang pagkain nila. Hindi pa ako nakakabili. Order ako ng pagkain ng mga bibi. Dinideliver naman nila yun dito. Sama ng boses ko, honey. <clears throat>
Hello, good morning.
Hello, ate. Si Meses ito, ha.
Oh.
Bukas kayo dito, asa tungguhin? Sige, ate. Thank you so much, honey.
Ah, ah. Salamat, ah.
Ha. Bye on, mga meses. Naka-order na tayo ng pagkain ng mga animalanja. I think I'll go down na muna to prepare our breakfast. I am going to bate itlog. This will be our ulam. Bakit ang asin ay nasa supot? Ba't hindi ilagay sa sisidlan?
Nakaluto na ako ng itlog! Maalam na ako magluto! And then, may doon kami ditong ham na tatlong taon nang nasa freezer. So, I think this is the right time na para lutuin ito. What is it? Bibili ka ba? Utang? Anong utang mo? Ha? Gamot? Sinong may sakit? Maligo na kaya ako, han? After we eat. Para guminhawa ang aking pakiramdam. What do you think? Si Chong ay na doon pala nagwawalis sa aming palibot. At yung winalis namin kahapon na hindi pa namin dinakot. Dahil nga paulan-ulan pa. Baka nga pala kaya pati ako'y sinamaan ng pakiramdam ay kami nagpaulan kahapon. Habang naglilinis dito sa aming palibot. So it's my fault. Chong! Chong! Tayo kumain na! Gumaganda na ang panahon. Sumasama naman ang pakiramdam ko. Oh. Oh. <coughs> Itong mga tandang namin ditong manok ah, ay palibhasa ay nagsisiedad na, ay natututo ng lumaban. Nagsisipagsabong na. Ay hanggang sa mamatay ay hindi siguro maghihiwat. Kaya ako'y bumili ng panali. At itong mga tandang na ito ay pagtatatali na. Chong! Tulungan mo ako! Manguhuli ng manok! Hmm, tamo, kaawa naman yung isa.